Kamusta kayo? Alam kong marami sa inyo ang nakaka-relate sa mga kwentong ibabahagi ko ngayon. Na-miss niyo ba yung mga panahon natin nung bata pa tayo? Ako, oo. Ang daming alaala na bumabalik kapag naisip ko yung mga simpleng bagay na nagpapasaya sa atin noon. Ngayon, yung mga bata, hatid sundo sa eskwela. Pero tayo noon, iba talaga ang sistema. Walang hatid, walang sundo, minsan wala pang ang baon. Sinong nakarelate diyan? Tayo-tayo lang, lakad lang ng lakad, kahit pa umuulan o tirik ang araw. Naalala ko nung elementary tayo, di ba? Halos lahat tayo lakad ng papuntang eskwela. Walang reklamo, basta makarating lang sa klase. Kahit malayo yan, pikit mata pa tayo, sige lang. Ang mahalaga, makarating sa school at makapag-aral. Minsan pa nga, may mga kasabay tayong barkada. Ang saya-saya, kwentuhan habang naglalakad. Pero ngayon, yung mga anak natin, hatid ng kotse, may sundo pa. Ang swerte nila, no? Hindi na nila kailangan maglakad ng malayo. At paano naman natin makakalimutan yung mga baon natin noon? Simpleng sandwich o kaya'y kanin at ulam na nakabalot sa dahon ng saging. Nung wala tayong baon, konting tiis-tiis lang muna pagdating ng recess. Doon tayo natututong dumiskarte. Minsan, nakikihati pa tayo sa baon ng mga kaibigan. Minsan pa nga, ang galing nating dumiskarte para makibahagi sa baon ng iba. Ang saya ng mga simpleng bagay na yon. Pero ngayon, may mga lunchbox na may hati-hati pa sa loob. Ang sosyal, iba na talaga ang panahon. Yung mga project natin noon, bond paper lang at Crayola, ayos na. Simpleng-simple lang, pero nagagawa natin ng maayos. Ngayon may tablet na, may laptop pa, high-tech na talaga. Ang dami ng pwedeng gawin at matutunan gamit ang teknolohiya. Pero alam nyo, kahit simple lang ang buhay natin noon, ang saya-saya natin. Walang masyadong gadgets, pero puno ng tawanan at kwentuhan. Walang masyadong pressure, basta makapag-aral lang tayo, kuntento na. Ang mahalaga, natututo tayo at nag-i-enjoy sa bawat araw. Sino bang makakalimot sa mga laro natin sa labas ng eskwela? Ang daming laro na nagpapasaya sa atin. Chinese garter, taguan, luksong baka, yan yung mga libangan natin noon. Ngayon, ibang-iba na talaga. Mas marami ng indoor activities. Pag-uwi ng mga bata sa bahay, gadgets agad ang hawak. Hindi na tulad noon naglalaro pa tayo sa labas. Pero di natin sila masisisi, kasi iba na rin talaga ang panahon ngayon. Ang dami ng pagbabago at teknolohiya. Pero kahit ganon, importante pa rin na ituro natin sa kanila yung mga magagandang asal na natutunan natin noon. Yung mga simpleng bagay na nagpapahalaga sa buhay. Simple lang ang buhay noon, pero punong-puno ng saya. Ang daming alaala na hindi natin makakalimutan. Kaya mga mommies at daddies, huwag nating kalimutang ikuwento sa mga anak natin yung mga karanasan natin noon. Marami silang matututunan sa mga kwento natin. Nakakatawa, nakakatuwa, pero marami ring aral na makukuha.
Ang mga simpleng kwento ay may malalim na kahulugan. O sige, hanggang dito na lang muna tayo, mga ka-parents. Sana nag-enjoy kayo sa ating kwentuhan. Sana napangiti ko kayo at naalala nyo yung mga masasayang araw natin noon. Ang daming alaala na bumabalik. Comment naman kayo ng mga kuwento nyo diyan sa baba. Hanggang sa susunod, ha? Maraming salamat sa pakikinig.